Nakalusot na sa committee level ang panukalang eight point four billion pesos twenty thirteen budget ng Commission on Elections. Sa budget hearing, ginisa ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano ang COMELEC patungkol sa issue ng ballot printing na hindi umano tinutukan ng ahensya. Ayon kay Cayetano, may issue ng depekto sa pag-imprenta ng balota ang supplier na Holy Family Printing na kinuha ng National Printing Office. Depensa naman ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes, perpekto ang naging resulta ng kanilang testing sa pag-imprenta ng mga balota. Gayunman, tiningnan pa rin umano nila ang aligasyon ng senador.
Ang sinasabi ko, mukhang mali priority nyo. Because you admitted that crown jewel ang printing ng ballots. Yet you delegated it without asking them first, are they capable? And then nung may issue, and then you did not uh, a commissioner or you did not monitor it, at ngayon lang kayo nabulaga nung naglabasan na ito.
And I don't think there is really this kind of anomalies. Palagay ko, meron siguro konting mali kung meron man. Pero hindi not enough to nullify the entire proceedings.